Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India! Sa video na to guys ay ipapakita ko sa inyo na sobrang digitally advanced talaga dito sa India kahit dito pa sa probinsya namin. Last time nabash ako dahil di sila naniniwala na digitally advanced ang India, pero paninindigan ko to guys, di bali nang mabash ulit.
Good morning mga kaarte! Kahit hindi good morning dahil kailangan kong bumalik sa pag-vlog dahil sa camera, sa pag-vlog sa camera ko sa cellphone na to. Kasi nga nasira yung camera ko guys, papaayos ko pa siya. May isa pa akong camera, di ba, yung isa, Insta360. Titignan ko kung maganda siya for vlogging. Tapos guys, ano, tawag dito? Papakita ko sa inyo, napakalamok kagabi, sobra.
So habang guys, ako ay naghahanda sa aking araw na napaka-busy dito sa India. Pakita ko muna yung mga lamok dito. Sobrang lamok kayo guys. So ayun nga, as I mentioned, sinasabi ko sa inyo lagi na digitally advanced ang India dahil alam nyo ba guys, ako'y nasa probinsya. Pero alam nyo, na-amaze talaga ako kasi ang mga Indians pagdating sa technology, napakagagaling niyan. 'Di ba sabi nyo nga, ang mga Indian, mga scammer sa online, sabi nyo. So, hindi nyo din alam na marami silang mga naiimbento sa digitally. Pati asawa ko, di ba, sa digital siya. So, sobrang smart nila guys pagdating sa digital. Alam nyo yung tipong gusto ko magpa-blood test, ibubook ko lang guys online. Tapos darating na yung magba-blood test sa akin. Probinsya to, hindi to Metro Manila guys. As in, probinsya to. Kita nyo naman, nasa gitna kami ng bukid. Darating yan dito. Gusto ko magpagupit. Sige, ibubook ko yan online. Pag tinatamad ako pumunta ng salon, book ko lang yan online. Gusto ko ng online doctor, padali lang yan, bubook ko lang din yan. Pag gusto ko ng, ano gusto ko, carpentero, online na rin yan guys. Ano ba ba? Gusto ko gumawa ng, tawag dito yung mga sa government guys, online na din yan. Mag-extend ako ng visa ko, online na din yan. Hindi na namin kailangan pumila ni Aditya ng sobrang aga sa immigration sa Pilipinas. Ganun katindi dito guys. May magsasabi na naman, proud na proud ka sa India. Hindi guys, ako'y amazed na amazed na dahil nga tayong mga Pinoy, ina-expect natin palagi na ang India ganito, India ganyan. Pero in reality, sobrang grabe yung technology nila as in. At bago ko nga ituloy guys, ay ito inaayos ko na pala yung crib. Aalisin ko na siya dahil si Api nakikitulog naman na sa amin, hindi na ginagamit. At nakita nyo naman ay may playground playground si Adu. So inalis ko na yan. At si Api naman ay sa amin nakikitulog. Tapos nilalagyan ko ng lotion yung mukha niya na sobrang kapal dahil parang may mag-kiss guys. Ay may nakaharang na lotion doon at hindi siya magra-rashes. At effective naman. At to the rescue na nga ang aking biyanan dahil today guys ay pagod na pagod ako ngayon sa dalawa. Tapos ang dami kong nililinis. So to the rescue siya. Kukunin niya na si Api para makatapos ako. Kasi napapansin niya guys, hindi ako nakakatapos ng trabaho palagi. Dahil biglang iiyak yung isa, yung isa magugutom. Alam niyo yun guys. Tapos naalala ko guys, may nagsabi dito that, kasi parang nasabi ko, meron na silang online payment. Tapos sabi nila, eh mas nauna pa yung GCash.
Parang ganun yung natagal ko na kasi binlog yun, tas sobrang daming nang bash sa akin nun eh. About sa GCash yun, kaya siya may GCash na daw tayo dati pa. Hindi ko naman sinabi wala tayong GCash. Pero guys, nung nagpunta ako dito ng 2018 guys ha, may GCash na nun. Pero nung nagpunta ako ng 2018 dito, ay nagbabayad na silang lahat sa online, sa mga tindahan, sa palengke. Eh yung GCash guys, lately na lang yun dito. Tsaka ang uso, tawag dito, parang ngayong 2024, 2025, dun lang si Adi nakakapagbayad sa palengke sa Pinas sa online, sa GCash. Pero dito guys, 2018 pa lang sa palengke nila, ginagamit na nila yung scan-scan. Tapos, ang maganda pa dito, dahil nga matatalino ang mga Indian, dahil nai-scam sila. <laughs> Ano, yung GCash payment nila, ina-announce na, merong speaker sa gilid na, oh, you have received ganyan. Kasi nga, dahil ang tagal na nauso sa kanila yung mga online payment ganyan, nakauso ng mga technique yung mga scammer na kesyo, ano kunyari, ini-screenshot nila, ini-edit na lang nila. So, ang ginawa nila, automatic, pag nag-send ka, may speaker sa gilid ng palengke na ina-announce kung magkano yung binayad mo at kung kanino galing. Sorry na guys, talagang amazed na amazed lang talaga ako kasi alam niyo, nasa gitna ako ng bukid, di ba? Tapos, ini-expect mo ba ng ganon? Kasi guys, alam niyo ba't ako tuwang-tuwa? Sa gitna ako ng bukid, very sad ako lately. Sad na sad ako kasi nga guys, <laughs> nasira yung favorite kong camera. So, pag ako kasi guys, nasisiraan ako ng gamit, lalo na gusto, gusto ko yung gamit, mga 1 week yan bago ako makamove on. Minsan, pag hindi ako yung nakasira, alam mo, si Aditya nakasira, kapatid ko nakasira. Ay, nako, iyak talaga ako ng iyak niyan guys, mga 2 days. As in, literal na iyak. Tapos by the way guys, ito yung diet ko. Inaalis ko yung pula ng itlog. Pero kumakain ako ng 3 itlog, pero lahat yun walang pula. Tapos ininit ko na lang yung pagkain ko. Kasi very sad ako, hindi ako nagluluto. Pero guys, naisip ko, teka lang. Parang ano, may online grocery na sa city, sa Delhi. Why not i-check ko kung may online grocery dito sa may bukid namin, guys. Tignan yung itsura ko. Sobrang lungkot ko talaga, guys. Hindi ako kumikilos, hindi ako nagbablog masyado. Ganyan-ganyan lang. Kaya ngayon nagbo-voice over ako kasi hindi ako masyado nagsasalita sa vlog <laughs> kasi nga malungkot ako. So sabi ko, i-search ko nga kung merong online grocery. At ito nga ang nangyari, guys.
Saan si Ate? Guys, tingnan niyo yung delivery yata to. Si Ate ba yun? Tsaka yung delivery boy. I think si Adi nga. Tsaka yung delivery <laughs> sa gitna ng bukid. Nag-order kasi ako ng grocery guys online. Nag-online grocery ako. So ayun nga. Ayun nga yung grocery guys. Grabe dito sa inyo kahit sa bukid nagde-deliver ng ano <laughs> grocery. Tingnan niyo naman guys. Naka-flashlight sila. Nasa gitna sila ng bukid. Tinatawag ko si Ate, di ba? Hindi ko makita. Ayun pala oh. Maliit na ilaw. Ang layo nun.
Nag-order lang ako ng lumpia wrapper. <laughs> Para sa lumpia wrapper. Ito yung bahay namin, guys. Ayun yung bahay namin. Ayun yung nagdi-deliver. Pinin ko yung location. So siguro takot na takot mag-deliver to kasi nasa gitna siya ng bukid. Ayun na, tingnan natin si Adi. Si Adi yun, di ba? Grabe. Tingnan natin kung ano yung dala-dala niya. Di, ikaw ba yan?
Ha?
Ikaw yan?
Hindi. Multo.
Grabe, yung delivery dito. <laughs> Nasa gitna ng bukid. Ado, your dinosaur. Yan na guys, magluluto tayo ng lumpia para sa lumpia. Kompleto?
Kompleto.
Grabe. Di ba tama yung pinin ko? Nakarating siya dyan sa gitna.
Sa bukid ng punta from that side.
Sa gitna lang.
Uy, dinosaur! Oo.
Yan na guys.
Ay, uy! Gago ka, you will fall down.
Uy, go inside. Go inside. Go inside na. Go inside. Go! Guys, nag-order ako ng Yakult. Wala dito sa amin tumala.
Uy!
Ay! It's okay. It's okay. Stand up. It's okay.
Wait lang, wait lang. I'll show him something, he will come running.
Oo. Pag nadadapa si Ado, guys, di namin binibaby.
See this?
Ay, no, Yakult!
<laughs> Lahat ng pain wala.
Wow! Di ba kakalimot. Masakit puwet, masakit puwet.
<laughs>
Masakit puwet. Masakit talaga, guys. Oh, pero may Yakult.
Oo.
Nag-order ako ng Yakult, ng cheese, ng chicken nuggets.
Sayang pa. Uy, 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 uy.
Ano lang, guys, 3 hours. Dumating na yung order ko.
Actually, if you are in Ranchi, 10 minutes na.
Mabilis lang yung 10 minutes lang. Ayun na, lumpia wrapper. Frozen pa siya. Uy! Non-veg! Lagot ka sa nanay mo. Puro God pa nandyan. At ito nga guys, gabing-gabi na to guys, mga 9 o'clock, ay nagluto nga ako na itong lumpia. Tapos inaantay ko dumating yung grocery. At gabi-gabi na yan talaga dumating siya guys. Dumating talaga, nag-crave lang ako sa lumpia para kay Adi. Ako hindi nagki-crave kasi ano ko guys, naka-fasting ako, hindi ako kakain ng gabi. Alas 12 lang ng tanghali yung kain ko. So pinagluto ko nga ng lumpia si Adi kasi nga lately napapansin ko sobrang hating gabi na siya natutulog. Mag-umpisa ng alas 8 ng umaga. Ngayon nga guys, nag-umpisa siya ng 7:30. Tulog pa ako siya, umag-umpisa na tas hating gabi. Tsaka siya mag-work siya hanggang hating gabi. Blah, ayun. Basta kasi kagigising ko lang, sorry na guys. So ayun nga guys, kaya sabi ko ay pagluluto ko nga si Adi kasi parang sad-sad siya lately kasi pagod na pagod talaga siya guys. Nakakaawa si Adi ngayon, sobrang pagod niya talaga. Kaya lang kasi tinanggal niya yung isang empleyado niya. Kaya lahat ng trabaho ng empleyado niya, siya yung gumagawa.
Bakit niya tinanggal? Sabi na, "Ah, siguro masama ugali ni Adi kaya niya tinanggal." Hindi, guys. Kasi ang binabayaran niya ng 100,000 buwan-buwan. Tapos ang ginagawa, siya rin gumagawa. Kaya sabi niya, "Ah, nauubos yung pera ko sa iyo." <laughs> Kaya ayun, guys. Inano niya na, tinanggal niya na lang, guys. At ngayong araw nga, guys, ay Tuesday, kaya vegetarian lahat ng tao. Walang kumain yan kasi non-vegetarian chicken yan, guys. Si Ade lang kumain. At para naman sa kanya talaga yan. Kaya okay lang kahit effort na effort ako, pagod na pagod ako magluto niyan. Kasabay ng pag-aalaga sa bata. Tapos guys ay baka sakali pa ako mag-order online ng grocery. At ayun naman, gumana ganun naman, guys. Kaya yan nasa gilid, guys, kasi pinapakita ng nanay niya kasi nga non-veg yan.